Sa bawat responde, dapat handa na raw sa mga hindi inaasahan. Katulad na lang ng isang kakaibang tawag na natanggap ng Davao Central 911. Isang sawa naligaw sa isang tahanan.
Under ng Urban Search and Rescue, kinikater namin yung animal case o such as yung ahas. Reported case kami doon sa may Matina Balosong. Tapos yung reported na animal case, yung Philippine Python.
La Vista Monte, Matina, Malosong, Block 11, Lot 26, Phase 1, over.
Copy, copy dispatch, MX, salamat.
Part sa trabaho namin, magsuot ng personal protection equipment or the PPE tinatawag namin for protection na rin sa sarili namin. Sabi ng may-ari ng bahay, so hindi yun kanilang snake. Exactly nakita sa may sala ng bahay. So napasok lang sa bahay nila. So tapos nagtawag sila sa amin para yung mahuli yung ahas.
Pwede namin pa ako mo karon to. Di kaya tumalon.
Makagat ng ahas. Siguro yung mga sintomas, magnanambness yung kung saan banda nakagat, medyo delikado. Hindi naman lahat ng ahas na delikado. Matawag natin yung non-venomous yung python. Visible yung ahas na python, so madali lang namin hinuli, kinamay lang. Siyempre, yung safety pa rin ng tao, we wear talaga ng, susuot talaga ng gloves. Special at kung namin yun is personal safety pa rin sa as a technician, sa rescue namin.
Sir, anong ahas po yung nakita natin?
Ano yung sawa, sir, sawa.
Sawa ho. Saan ho nakita?
Oo, sawa. Sa ilalim ng stante sa gilid ng bahay nila, sir, sa may sala. Pasok ba?
Naninirahan sila sa mga butas-butas or kuweba. Yeah. Pero pag nandyan sila sa bahay, ibig sabihin, parang nawalan sila ng babahayan, naghahanap sila ng lugar na makakakita sila ng kublihan. Pag ganyang masukal, maraming damo at maraming pwedeng taguan, ay magtatago doon ang ahas.
Apo, welcome po. Tawag ulit pag meron pa.
Pag nahuli na namin yung ahas, kinakabukasan, i-endorse namin to first sa DENR.
Kung natuklaw ka ng ahas, una mong gagawin, pakiramdaman mo yung sarili mo, pero takbo ka kaagad sa paghuhugas. Hugasan mo yung sugat na yan, sabunin mo para matanggal ang anumang bakterya. And at the same time, kung may butas yan, paduguin mo ng paduguin. Huwag na huwag mong susugatin. Dapat lang paduguin mo siya ng natural.